Magandang araw! Alam mo ba na bawat batang Pilipino ay may mga karapatang dapat igalang at pangalagaan? Sa video na ito, aalamin natin ang 10 pangunahing karapatan ng bawat bata. Ano nga ba ang karapatan? Ang karapatan ay mga mahalagang pangangailangan ng tao na dapat matamasa upang makapamuhay ng maayos at matiwasay. Tandaan na ang bawat karapatan ay may kaakibat na tungkuling dapat gampanan. Ngayon naman ay talakayin natin ang 10 pangunahing karapatan ng bawat batang Pilipino. Una, maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad. Bawat bata ay may karapatang maipanganak, magkaroon ng sariling pangalan at kilalanin bilang mamamayan ng kanyang bansa. Mahalaga ito para magkaroon siya ng pagkakakilanlan at protection sa ilalim ng batas. Ikalawa, magkaroon ng tirahan at pamilyang mag-aaruga. Mahalaga para sa bata na magkaroon ng tahanan at pamilyang magmamahal, gagabay at magpoprotekta sa kanya. Ikatlo, manirahan sa payapa at tahimik na lugar. Dapat lumaki ang bata sa isang ligtas, maayos at payapang kapaligiran upang maiwasan ang takot at panganib. Ikaapat, magkaroon ng sapat na pagkain, malusog at aktibong katawan. Karapatan ng bata na mabigyan ng masustansyang pagkain upang manatiling malusog, malakas at masigla sa pang-araw-araw na gawain. Ikalima, mabigyan ng sapat na edukasyon. Lahat ng bata ay dapat magkaroon ng pagkakataong makapag-aral upang matuto at magkaroon ng mas maliwanag na kinabukasan. Ika-anim, mapaunlad ang kakayahan. Mahalaga na matulungan ang bata na tuklasin at paunlarin ang kanyang talento, interes at kakayahan sa iba't ibang larangan. Ikapito, mabigyan ng pagkakataong makapaglaro at makapaglibang. Ang paglalaro at paglilibang ay mahalaga para sa kalusugang pisikal, emosyonal at sosyal ng bawat bata. Ikawalo, mabigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib at karahasan. Dapat protektahan ang bata mula sa anumang uri ng pananakit, pang-aabuso o sitwasyong nagdudulot ng panganib. Ikasyam, maipagtanggol at matulungan ng pamahalaan. Tungkulin ng pamahalaan na tulungan, protektahan at ipaglaban ang karapatan ng bawat batang Pilipino. At ang panghuli, makapagpahayag ng sariling pananaw. Bawat bata ay may karapatang magbahagi ng kanyang saloobin, ideya at opinyon. Dapat ding pakinggan at isaalang-alang ng mga nakatatanda ang kanyang boses, lalo na sa mga desisyong makakaapekto sa kanyang buhay.
Muli, narito ang 10 pangunahing karapatan ng bawat batang Pilipino. Maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad. Magkaroon ng tirahan at pamilyang mag-aaruga. Manirahan sa payapa at tahimik na lugar. Magkaroon ng sapat na pagkain, malusog at aktibong katawan. Mabigyan ng sapat na edukasyon. Mapaunlad ang kakayahan. Mabigyan ng pagkakataong makapaglaro at makapaglibang. Mabigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib at karahasan. Maipagtanggol at matulungan ng pamahalaan. Makapagpahayag ng sariling pananaw. At dyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa karapatan ng batang Pilipino. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.